Sa gitna ng maraming katanungan at agam-agam hinggil sa B A R M M Parliamentary Elections kasunod ng inilabas na T R O ng Supreme Court, dapat ay alamin umano ang tamang impormasyon mula mismo sa mga concerned agencies o offices tulad ng COMELEC, B T A at Supreme Court. Ito ang pahayag ni B T A Deputy Floor Leader Attorney Rasol Mitmug Junior Ayon kay Attorney Mitmug, wala pang final resolution ng Supreme Court hinggil sa B A A seventy-seven o ang redistricting law. Sa ngayon, nananatili anya ang petsa na itinakda para sa B P E twenty twenty-five.
Pero ang gusto kong iparating sa mga kababayan natin with what is happening right now, ang daming comments, ang daming issues, ang daming ideas, uh, para hindi po malito, uh, best po is pumunta kayo sa official website or ibig sabihin official statements kasi naglalabas naman lahat ng ahensya. For example, si COMELEC, meron siyang official statement, meron din siya yung nilabas nilang reso ng en banc resolution. Tapos si, katulad sa amin sa B T A, sa Parliament, merong statement si Chief Minister. Uh, yan yung position namin, syempre. Tapos yung, yung mga kwano, petitioners, meron din silang mga kwan, positions. So pinopost naman nila sa kanilang mga websites or sa Facebook. So para maging klaro, basahin nyo na lang yun. Pero katulad ng may nag-interview din po sa atin, uh, since nasa Supreme Court na to, uh, nagkaroon na ng T R O, di ba? Uh, fair naman po yung ating Korte Suprema. Hinihingi niya yung, kwan, yung details. Unang-una, hiningi niya yung details from, sinabihan niya yung COMELEC, uh, mag-submit kayo ng comment. Sinabihan niya yung B T A, mag-submit kayo ng comment. Sinabihan niya din pati yung petitioners. Actually, kanina lang nakita ko sa news, yung petitioners nag-submit na din ng comment. So, bawat isa, nag-submit na ng kanilang mga comments. So, ang best po niyan, dahil yung Supreme Court natin, hawak niya lahat, nakikita niya lahat dahil sa, sa kanya nakafile lahat ng comments. Uh, antayin po natin yung decision nila sa sitwasyon na to or sa issue na to. In fact, kung sa tingin nyo meron kayong, yung kababayan natin at ibang mga abogado, sa tingin nyo may parte kayo dito, ah, kasi ito yung nga yung first B A R M elections, ah, alam nyo naman yung proseso, ay, uh, pwede tayo mag-file ng motion to in, uh, for intervention at depende din sa Korte Suprema kung papakinggan din tayo. So, yan po yung sistema natin. Pero natutuwa ako in a way <laughs> kasi for the first time, uh, dito sa B A R M, no? Dati kaguluhan yung meron, conflict dito, conflict doon. Pero for the first time, ginamit po natin yung Korte Suprema. Rule of law po. So, uh, in a way, as a lawyer, masaya po tayo na doon yung direction. Uh, uh, ako naman, uh, bilang Secretary General din ng Bangsamoro People's Party, Ah, lagi niyo akong marinig, 'di ba, pagka ini-interview, ah, sinasabi ko sa taong bayan, pumunta kayo, bumoto kayo sa first historic BARMM election. Ah, lahat naman po tayo ay very supportive sa very historic first BARMM election. Pero ang gusto po natin sa historic BARMM election is yung yung klaro po yung lahat. Kaya hinihikayat ko yung mga kababayan natin, antayin natin yung desisyon ng Korte Suprema kasi at least magiging klaro po lahat. Ah, yung election ba natin is sa thirteen or ano yung situation natin, yung guidelines, ano yung mga pwedeng gawin. Ah, klaro po lahat at walang gulo. Kasi baka kung sa gitna ng kaguluhan, ah, ayan na naman yung mga tao sasabihin nila, dinaya ako, naging magulo, kaya hindi kami nanalo. So maiwasan yung mga ganong situation. So ang gusto natin sa first historic BARMM election is yung very smooth, no? At maganda yung pagpatakbo ng election.